Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N3.
Oh, 下もちょっと間違ってるかもしれないけど、wag na lang po natin basahin po tuloy yung sa baba. Ako na lang po ang magsasabi po ng topic natin for today. Hi. Pero this week po, ang ating topic for this week ay magiging ito po. Yoroshiku onegaishimasu. Jake san, pabasa na lang po.
Kay
Gaishutsu?
kay shit kay Shitsu
Gaishutsu. Hai, so desu.
Kay Shitsu o Shimasu.
Gaishutsu o shimashou. Ano po siya sa Tagalog?
Parang let's go out po.
So desu, so desu, so desu. Kaya, maaari po siyang sabihin as?
Lumabas tayo ng bahay, mamasyal tayo.
Hai. It's either lumabas tayo ng bahay o kaya naman po mamasyal tayo. Hai. Gai is soto, labas po. Ano po? Shutsu is deru っていう感じですね。Paglabas. Hai. Kaya, paglabas sa labas po. Ano po? Hai. So, bale, hindi po, ito po yung ano natin, ang topic po natin for this day. Ano po siya? Keikaku wo tateyou. Keikaku wo tateyou na no de, isulat ko na lang po sa Word po. Ano po? <clears throat> これを大きくして真ん中にして、palakihin natin ang sulat. はい。 <clears throat> 計画を立てましょう。立てましょう。はい。Bale, ito po yung <clears throat> ating topic for today. 計画を立てましょう。Jake san, alam niyo po ang keikaku?
Hi.
Ano po ang keikaku?
Plan po.
So desu. So, pag sinabi pong keikaku wo tatemashou, ano po yung ibig niyo po sabihin? <clears throat>
Tatemas stand yan ito. Tatemas.
Ah, so desu ne.
Parang,
Tateru, kayang tumayo, tatsu, tatayo.
parang,
Hai. Pero dito po yung tatemas is gumawa po ang ibig po sabihin.
hi.
Kaya,
Gumawa tayo ng plano.
so desu. Gumawa tayo ng plano. Nuzukashii desu yo ne. Yung kanji niya po kasi is to stand po. Pero kumbaga isang ano, pundasyon po yung ano eh, yung plano po, di ba po? Kaya gumawa ng isang pundasyon, gumawa ng isang plano, yun po yung ibig niya pong sabihin dito.
Ay,
Hai. <clears throat> はい。では戻りましょうか。So, gumawa po ako dito ng isang <laughs> calendar. Hi, year 2026 po yata. Ito ya, ganito po yata po magsisimula sa Sunday yung 1. Hinanap ko pa po yan taong magsisimula sa 1. <laughs> Hi. So, bale po, tingnan po natin po. Ano po? Kunyari ngayon is Wednesday.
Yobi.
Suyobi. Hi. Ano pong tawag po sa ngayon?
Kyo.
Kyo. In Tagalog,
Ngayon.
so des ngayon. Hai, dewa, tsugi ikimasu yo. Ito po ang ngayon po. Ano po? Kalimutan niyo po na Friday today.
Yes po.
<laughs> Isipin niyo po, suyobi ngayon.
Yes po.
So, ano po itong araw na ito?
Mokuyobi.
Mokuyobi. Ano po ang mokuyobi?
Ashita.
Ashita or asu.
Asu.
Hay, ano po ang ibig niyo pong sabihin?
Bukas.
So des, bukas. Hay, tsugi ikimasu yo.
Asatte.
Hay, ano po ang asatte?
The day after tomorrow po.
So desu ne.
<laughs> Hindi ko.
Hai. So sa Tagalog, makalawang araw. Hindi ko na po linagyan po ng araw kasi medyo magiging madumi sa screen. Hay, makalawang araw. Magkakaroon po ng NG sa after ng wa, then araw po. Ano po? <clears throat> Hai. So, anong date po siya?
Kinyobi po.
So desu. Kinyobi desu ne. Hai, dewa tsugi desu ne.
Shiasatte.
Shiasatte. Ano po ang shiasatte?
3 days from now po. Parang
3 days from. Opo, so desu, so desu. Hai, so, ano po yung date niya po?
Doyobi.
Doyobi. Hai, sa Tagalog po, magiging,
Ah, sorry ate, hindi po makita eh.
ay, gomennasai. Hai.
Makatat makatatlo.
Makatatlong,
Makatatlo. Tatlong araw.
so desu, makatatlong araw. Magkakaroon po siya ng NG po. Ano po? Hai, dewa, じゃあ、今度はこっち側を見てみましょうか。
Sakujitsu.
Sakujitsu desu ne. Hai. Sakujitsu is
Kahapon.
kahapon. Ito po, kayobi desu ne.
Ay, Kayobi desu.
Hai, kahapon. So desu ne. では、その次ですね。
Isakujitsu.
Isakujitsu o kaya naman po pangkaraniwan siyang tinatawag na
Ototoy desu.
So desu, ototoy. Hai. Ano po ang ototoy?
Ah, the day before yesterday.
So desu ne. Hai. Kaya sa Tagalog po magiging
Kamakalawa.
kamakalawang araw. Kung napapansin niyo po guys dito, pag yung sa future po, magiging makalawang araw. Ngayon, pagbabalik po tayo sa past po, magkakaroon po ng ka ang Tagalog.
Ay,
Hay. So, magiging kamakalawang araw. Hay, anong araw po siya?
Getsuyobi desu.
So des, getsuyobi. Hay, では次いきます。
Ano po yan? Saki ototoy desu.
そうです。先おととい。よくわかったね。Hindi naman nakikita. <laughs> すごいです。
Yes.
はい、さきおとといって言いますね。はい。Ano po ang sakiototoy?
Kamakatatlo.
So des, kamakatatlong araw. Hay. Anong araw po siya?
Nichiyobi desu.
So des, nichiyobi desu ne, rest day ng pangkaraniwang trabaho po. So go po tayo, tingnan po natin dito sa calendar. Hay.
Sanjitsu.
Gomenasai.
Kandan.
Chitchay ne. Hay, dozo.
Ganjitsu.
Or, gan, dan janai yo?
Gandan. Gandan.
Gan?
Gantan desu.
So des, gantang. Hay. Pag sinabi pong ganjitsu gantang, ibig po sabihin po nun, January.
1 po.
Apo. Hay. Pag February 1, hindi po siya sasabihin na gantan or ganjitsu. Hay. Ibig po sabihin nun, yun po ay,
Unang araw ng taon.
so des, unang araw ng taon. So pag naging 2, hindi na po siya ganjitsu or gantang. Maaari lang pong sabihin ang ganjitsu at gantang kapag January 1, pinakaunang araw po ng taon. Hay, sige ikimasu ne. Ngayon, kung meron po tayong ganjitsu at gantang, ito pong 31, magiging
Getsumatsu.
getsumatsu. Ibig po sabihin,
Huling araw po ng buwan.
so des, huling araw ng buwan. Ang getsumatsu, hindi tulad po ng gantang at saka ng ganjitsu, every month po meron po siyang getsumatsu. Pwede po siyang tawagin na getsumatsu, yung huling araw po. So kung ang huling araw ng buwan ng February is 28, ang getsumatsu ng February ay 28. Ano po? Ay, dedepende po siya sa buwan, sa araw ng buwan. Kasi diba po nagbabago-bago po yung araw. Meron 31, meron 30. Pag February, kung hindi 28, 29. Hay. Ako February, sabi nila kulang-kulang. <laughs> Kulang-kulang nga si Inday. <laughs>
Sobra-sobra po sa knowledge. <laughs>
Hello? <laughs> Kulang-kulang din po ako. Hay, hindi masyado nakikita yung sen ko kasi kulay yellow. Actually, meron po yan sen dito. Hay! Ito pong nakikita po natin, di ba po kulay yellow po? Medyo mahirap tingnan, pero kulay yellow po yung sen.
Yes.
So, tingnan po natin.
From 1 to 10 po. Kulay yellow po. Ano po? Hay. So, tingnan po natin yung tawag niya sa Japanese. Hay.
Jojun or Shojun.
Hay. Jojun, shojun. Yun po ang tawag po. Ano po? So, ano po ibig sabihin niya po?
Unang 10 araw ng buwan po.
So desu, so desu. Guys, take note nyo po ito ha, kasi lalabas din po ito as knowledge po sa Dokkai. Hay. Yung first day hanggang 10th day.
10th day.
Hay. Yun po ang, ulit po.
Shojun and Jujun.
Jojun or shojun. Hay. Na, tsugi ikimasu. Kung meron po tayong jojun, shojun, meron po tayong
Chujun.
hay, chujun desu ne. Ano po ang chujun?
Middle day po of the month.
Hay. So, tingnan po natin. Kulay pink po siya. From 11 to
11, 20.
hay. So, kalagitnaan po. Ano po? Hay, nalimutan ni Inday tanggalin yung ano, <laughs> yung <laughs> ano po namin yan eh. Ano, tanjobi party po. <laughs> Medyo meron po ako niyan kasi pong ano, nakalagay na yote, kaya <laughs> hindi ko na po nabura. Gomennasai. Hay, in-screenshot ko lang po kasi siya. Hay, so, chujun is yung
Yung 11th day hanggang 20th day po.
so, des, ang galing natin. Ako nabubulol po ako ng 11th day hanggang 20th <laughs> day. Hi, so des. Hi, so meron din po tayong
Gejun.
hi, gejun desu ne. Hi. So, ang gejun is from, yung kulay green po.
From 21 to 30 po.
Hi, to 30 or hanggang sa huli po ng araw po ng buwan na yon. Kung 31 hanggang 31 po siya. Hi. Yun po ang gejun. So,
Huling araw ng buwan.
hi. So, desu ne. Mas maganda po palitan po natin to ng hanggang sa huling araw ng buwan. Hay, kasi depende po sa buwan, nagbabago po yung araw, kung ilang araw po siya. Pero nag-i-start po siya from 21st day hanggang huling araw ng buwan. Yun po ang gejun. At kung mapapansin nyo po guys, Jo, chu, ge. Ibig po sabihin, taas, gitna, baba. <laughs> Hay, wakari yasui to omoimasu. So, ibig po sabihin, sasauluhin nyo lang po yung Jun, alam na po natin kung ano po yung papasok. Jo, chu, ge. Hay, jojun, chujun, gejun. Dito po sa jojun, meron po siyang shojun. Hajimete tte koto ne. Yung una. Hay. なので、初旬ですね。はい、こんな感じです。ありがとうございます。ジェイクさん、meron po tayo pong katanungan?
Ah, wala pa po eh.
大丈夫ですか？ な らよかったです。
Thank you po.
またよろしくお願いいたします。はい、sa baba po, meron po tayo pong katanungan. 大丈夫かな？うん。はい、何も、あらば、あ、よ かったです。
Wala, ate. Okay naman.
ありがとうございます。はい、それでは次ですね。アキロさんよろしくお願いいたします。Nagbago yata po ng picture si Akiro-san. <laughs> よろしくお願いします。
はい、Ate Inday.
Nagbago po kayo ng picture, no?
Hello, Ate Inday.
Hello po, yoroshiku onegaishimasu.
Yoroshiku onegaishimasu.
はい。So, go na po tayo. Una po natin ay
Heijitsu.
平日. Ano po ang heijitsu?
Holiday?
Hmm? Honto?
Ah, normal day.
Normal day. So, ibig sabihin po, simula
Simula Monday hanggang Friday.
So des, na hindi kulay pula yung araw na yun. Ano po? Ha, yun po ang tinatawag na heijitsu.
Opo.
Kaya, sa Tagalog,
Karaniwang araw.
karaniwang araw na Lunes hanggang Biyernes.
Karaniwang araw, Lunes, Biyernes.
Hay, Lunes hanggang Biyernes. Hay, heijitsu desu ne.
Ay.
Hay, dewa tsugi ikimasu.
Shukujitsu, saijitsu.
Hay, so desu. Shukujitsu, saijitsu. Hay. Ano po siya? Ay, <laughs> pinakita ko na. Ganun.
National holiday.
National holiday po. So, it means po, pag sinabi po national, yung bansa, yung government po yung gumawa ng holiday na yun.
Ay.
Hay. So,
Pangkalahatan.
so des. Maybe, yung kulay pula po sa ano, sa calendar, yun po, yung government po yung gumawa na yun. Yun po ang sinasabi pong shukujitsu at saijitsu. Hi, so guys, actually, nakasulat po shukujitsu, saijitsu, pero itong taon po na ito, wala na pong saijitsu na tinatawag. Tinanggal na po siya. Kasi medyo kasi yung saijitsu po, more on yung araw na yun, ginawa pong yasumi dahil sa ano, sa yung may kinalaman po sa emperor ng Japan. Sa family po ng emperor ng Japan po. Ano po? So, at more on sa mga religion po.
Ay.
Eh dito po sa Japan po, yung law po dito ng government po ng Japan, hindi po sila maaaring makisalamuha sa mga any kinds of religion. Kaya tinanggal na po nila yung tinatawag na saijitsu. Hay. Kasi pag saijitsu po, yung yasumi na yun may kinalaman sa emperor o kaya naman po sa religion na ano na holiday po. Hay. So ngayon po, yung shukujitsu na lang po yung ginagamit dito sa Japan. Hay. Although, maybe sa mga mababasa nyo, hindi pa natatanggal yung salitang saijitsu. Kaya itinuturo pa rin po ito hanggang ngayon. Hay. では次いきます。
Sakunen.
そうです。
Sakunen desu.
昨年ですね。Ano po ang 昨年？
Sakunenっていうのは、Last year,
うん。そうです。Last year. Kaya sa Tagalog, magiging nakaraan taon.
nakaraang taon po.
はい。じゃあもうどんどんいきますね。
Nakaraang taon. Isakunen.
一昨年ですね。はい。Nagkaroon po siya ng 1 sa 昨年。Ano pong ibig po sabihin?
Ay, ano nga ba yan? Pass po.
Kahit sa English po. Ito po is last year. Isaknen is?
Ano may single?
<laughs>
Next year. Next year.
Mm.
Ah, ngayon taon. Kotoshi. Ito yung
Si Jodai-san po sa baba po. Si Noe-san din po.
Ah, last year po.
Hi, si Jake-san din. So des. So, magiging
Right. Kalamakawang taon. Kamakalawang taon.
so des. Kamakalawang taon po sa Tagalog.
<laughs>
Hi. Di ba po guys, naaalala niyo po? Pag linagyan po ng ka, ibig po sabihin, yung past po yung binabalikan niya. Hi. では次いきます。
Sarainen.
Hay, sarainen. Ano po ang sarainen?
Sa susunod na taon.
So des, sa susunod na taon. Hay, tumpak na tumpak. So, go po tayo ng go. Next po.
Sensengetsu. Sensengetsu.
Hay, sensengetsu. Ano po siya?
The last month before.
Ulit po.
The last month before. Ano ba sa Tagalog?
The last month before.
Sa huling buwan.
Ah, so des ne. The last month. Hay. So, dalawa po siyang balik, kaya
Nakaraang buwan.
hay, nakaraang buwan.
Nakaraang buwan.
Hay. Hindi, mali. Sensengetsu. Sengetsu is nakaraang buwan. So, ito, kamakalawang buwan. Gomen ne. Mali po to. Kamakalawang buwan po. Ano po? Aayusin ko po. Hay, kamakalawang buwan po ito.
Makalawang buwan.
Hay, pag wala po ito, sengetsu lang, nakaraang buwan.
Hi.
Ngayon, nagkaroon po nito, it means po, itong kanji po na ito ay inuulit po ito. So, ibig po sabihin, sensengetsu, kamakalawang buwan na po siya.
Asaki.
Hay. <clears throat> では次いきますね。
Sensenshu.
先々週 means
Kamakalawang taon? Ay,
Kamakalawang linggo.
kamalawang linggo.
kamakalawang linggo desu ne. Saraja-san, gomennasai. Mute muna po tayo kasi time po ni Akira-san para po mag-ano. Arigato. Hai. So desu. Kamakalawang linggo. Bakit kaya po ito may buwan? <laughs> Gomennasai.
Buwan.
Linggo po. Ano po? Hay, aayusin ko po yan mamaya. Hay.
Ba't buwan?
Kamakalawang linggo po. Linggo po. Hay. De, tsugi ikimasu.
Saraigetsu.
Saraigetsu mean?
Sa susunod na buwan.
Sa susunod na buwan.
Next month.
Next month. Apo. So, magiging, bakit susunod na buwan? Ano po to? Makalawang buwan po siya.
Sumunod na buwan.
Hay.
Makalawang buwan.
Makalawang buwan po siya. Ang daming mali. <laughs> Gomenasai. Ayusin ko po mamaya. Hay. So, meron din po tayong tinatawag na
Saraishu.
saraishu. Ano po ang saraishu?
Sa susunod na linggo. Kamakawalang linggo.
So, future po to kaya wala po siyang ka. Makalawang?
Makalawang linggo.
So desu. Makalawang linggo. Hai, gomennasai. Kore wa raishu po ito, hindi po ito saraishu. Hai.
Na, 最後ですね。Aayusin ko po siya, then i-screenshot po natin ng maayos. Hay.
Senjitsu.
Senjitsu, senjitsu. Senjitsu means?
Susunod na araw.
Sen po siya, bumabalik po siya.
Sa iba.
Past po yung sinasabi niya kasi sen po eh.
Nakaraang araw.
So des, nakaraang araw. At hindi niya po tinutukoy kung anong araw nito. Sinasabi niya lang po, nakaraang araw.
Yan.
Hindi niya po ina-identify kung kahapon ba siya o kamakalawang hapon ba siya, kamakalawang araw ba siya. Hindi niya po ina-identify. Ano po? Ay, yun po ang tinatawag na senjitsu.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @MarkIndaiInJP. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!